Muli po, Distrito tres, kapiling na po natin ang Batang Maynila, nag-iisang Yorme, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Sabi ko sa inyo, pag nilakasan nyo, darating eh. May magic ang sigaw.
Handa na ba kayo? Isang malakas na hey! At ngayon po, ikinararangal ko na ipakilala sa inyo ang tao at leader na kahit kailan di tayo iniwan sa laban ng pandemya. Ang taong galing sa hirap, subalit nagsumikap, ang magbabalik ng ningning at gloria ng lungsod ng Maynila. Ang Batang Maynila, ang nag-iisang Yorme. Number two sa balota, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Joyce Parang Mafia.
Uh, real talk lang to, my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga dope na women. Kung wala ka niyan, pwede mo namang kunin. Wala kang palusot kasi mada.
Magandang gabi, Santa Cruz. Ako, napakainit ng panahon. Grabe. Pero bago ko magsimula, uh, on behalf of our team, Yorme's Choice, sa lahat ng nabala namin, pasensya na kayo ha. Oh, saglit lang naman ito. Huwag kayong mag-alala. Mabilis lang to. At hindi namin sasayangin ang oras ninyo na sumasakit na yung mga litid sa binti ninyo dyan katatayo. Tapos makakarinig lang kayo ng mga panira. Wala pong maninira dito sa entabladong ito. Basta yan lang, kahit papano eh, maisukli naman namin sa sakripisyo nyo makinig sa amin dito. Kaya Nay, Tay, mga lolo't lola ko, special mention lang nga yung mga senior citizen, I love you. O yeah, ano kaya, pasensya na kayo mga batang Maynila, ayan ang pinaka-paborito ko dahil uh, kumbaga sa Saranggola, may kilya ako dyan. Oh, eh, dahil uh, mahal na mahal ko yan. O, kumain na ba kayo? Ano kumakain? Taas ka kamay na hindi pa kumakain. Huwag kayo mag-alala, lilipas din yan. Akala nyo, ha? Taga-Tondo Toys. Leo, basta tayo dito, chill-chill lang tayo. O, kita nyo, humangin bigla, oh. Oh. Kasi bakit? Dito sa Yorme's Choice, chill-chill lang tayo, good vibes. Oh, wala, ano, parang uh, organic lang.
Mm.
Joyce Parang Mafia.
Uh, real talk lang to, my man.
Yeah.
Meron kang bars pero broke ka pa rin.
Real talk lang tayo rito. Nay, Tay, kamusta kayo? O di salamat sa Diyos. Maraming salamat sa inyo. Nagulat ako. Alam nyo ba itong lugar ninyo? Ito ang mahirap palabasin ng tao.
Oh, gulat nga ako, naglabasan kayong lahat eh. So, I love you too. Kaya, pipilitin namin na marinig nyo ang dapat nyong marinig. Bagamat, kung anong init ng panahon, siya na rin ang init ng kampanya. Mainit ang panahon, mainit ang kampanya. Yung dalawa, mainit din sa akin. Ngayon lang ako nakakita, ewan ko ha, sa mga nanay-tatay natin ha. Ito, ina-address ko to sa mga matatanda. Ibig sabihin, yung mga matatanda natin, marami na silang nakitang eleksyon. Marami na silang karanasan sa eleksyon. Pero ngayon lang ako nakakita, Nay, Tay, na itong kampanyang to, ang binabaterya yung challenger. Di ba usually, yung nakaupo, dinidiskurso ng challenger. Pero kung hindi nakaupo, ako pulutan nila araw-araw. Ako almusal, tanghalian, hapunan, ipatatawag pa kayo, dadalhin pa kayo kung saan-saan, tapos magbibigay ng one thousand. Eh talagang wala ako kayong makita ngayon kasi bawal po yun eh. Oh, kaya nga ako tuwan-tuwa kanina pag sokpa ko rito, sabi ko, wow, ng Santa Cruz, lumabas ang tao. Oh, kasi eh, bibigay ng one thousand, bibigay ng limang kilong bigas, tapos kukonsumihin lang kayo. Ako lang nang ako ang topic. Hindi ba dapat ang topic ay tungkol sa inyo? Di ba ang topic dapat kung ano ang gagawin? Di ba ang topic kung ano ang ginawa? Kasi ako'y naniniwala, hindi mo kailangan hilain ang paa ng may paa para umangat ka. Tama ba? At ako'y naniniwala, kapag ikaw naglingkod ng tapat, ginawa mo ang responsibilidad mo, kahit hindi ka na makita ng taong bayan, iboboto ka ulit ng taong bayan. Eh, araw-araw na lang ako ang topic nila. Pati yung si Chihuahua. Nakaupo. Pangapat, inappoint kong direktor ng Manila Health Department, asawa ni Ate, Doctor Fox Pangan. Nakaupo? Nakaupo. At may awa ang Diyos sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Yan ang una kong tatanggalin sa City Hall.
Bakit, Yorme? Galit ka ba kay Doctor Poks Pangan? Hindi po. Hindi po ako galit. Mga bata, mga batang Maynila. Ito ha, real talk. Itanong ninyo sa lolo nyo, itanong nyo sa lola nyo, itanong nyo sa nanay at tatay ninyo. Yan ang nagpahirap sa inyong mga magulang. Saan ka ba naman nakakita? Magpapacheck up ka lang sa health center, kailangan naka-online pa. Wow! Sosyal. Eh paano kung wala ka cellphone? Paano kung wala kang load? Eh paano kung di ka man mag-online? Paalam na aking ina. Doesn't make sense. Why? Why you have to do that? Kung hindi pa ako tumakbo, hindi pa nila tatanggalin. Pero two years, two years, hirap na hirap yung mga matatanda natin pumunta ng health center. Ngayon, ngayon ha, nagpapatuli, nang hihingi pa ng PhilHealth membership, primo et-et mo na lang pagkakakitaan pa ng gobyerno. Hindi ko tal- hindi talaga. Ngayon, kung ako'y sinungaling, eh, wala. Di, husgahan po ninyo ako. Saan ka naman nakakita ng ganung gobyerno? O, ilan na sila? Panglima, si ate. Nakaupo?
Opo, opo!
Upo, upo. Ilan sila? Happy?
Family!
O di masaya ako. I swear to God,
Thank you, Kirata.
with my children, I swear, I'm happy for them.
Gutom na raw si Mami.
Dahil sa maliit nating kaparaanan, sa tulong nating lahat, napagtagumpayan ng kanyang mga anak, yung hindi napagtagumpayan ni Boss Danny.
Gutom ka na. Ba, may tira-tira pa kayo dyan, totong.
Ngayon, kung sila ay naging mabuti sa kanilang tungkulin sa mamamayan o hindi, ay hindi ako para humusga.
Palipat nyo na yan.
Taong bayan ang maghuhusga dyan. Tama ba? O. Yorme, tatanaw ka pa ba ng utang na loob? Ang sagot ko po, opo. Bakit? Eh, Pilipino ko eh. Ganun talaga tayo mga Pilipino. Yun ang nakaugalian ko, yun ang turo sa akin ng magulang ko eh. Kaya lamang, meron lang akong pakiusap. Baka naman kung po pwede, sa ibang bagay na lang ako tumanaw ng utang na loob.
Sorry.
Abay, bakit? Eh, may utang na loob din naman ako sa taong bayan eh. Kung wala ang Diyos at wala kayo, wala din naman ako sa kinatatayuan ko ngayon. Ngayon, masama naman ba na dinggin ko yung panawagan ng taong bayan? Eh yung taong bayan na naghahanap at sumisigaw na, bumalik ka na.
Huwag niyo masyado lakasan, baka masigawan din kayo. Ah, babalik! Napanood niyo? Napanood ko din eh. Kala ko mapapatid yung litid eh. Ano ko, syota, pinalayas? O, huwag ka na bumalik! Ba't sila nagagalit? Ba't sila natatakot? Hindi naman nila pag-aari ang pwesto yan, pag-aari yan ng taong bayan. Bakit natin pangungunahan ang magiging desisyon ng taong bayan? Oh, imbis na mag-ulat sila ng bagay na kanilang ginawa at mag-ulat sila ng bagay na kanilang gagawin sa kinabukasan, anong ginawa? Ako ang almusal. Ako ang tanghalian. Ako ang hapunan. Pagkatapos noon, mamimigay ng one thousand at limang kilong bigas.